Marami nagtatanong sa atin, ano daw ang ginagamit daw nating lupa o putik sa paggawa po natin ng itlog maalat. Yan, para po ito sa mga nagnanais sa magnegosyo po ng itlog maalat at ang gustong proseso nila ay ang paglubog ng itlog sa putik na may kasamang asin. Ito po, ayan po yung nakikita niyo, naglulubog po kami ng mga itlog. Meron na pong asin yan mga idol, ayan oh. At hilaw pa po yung mga itlog na yan, ng itlog ng itik. Hilaw pa po yan. Ayan po.
Marami nagkuha sa comment eh.
Marami ba? Okay.
Luto na daw yun.
Luto. Hindi, hilaw pa yan mga idol. Nilulubog namin. Ayan, kita nyo. Oh. So ano ba yung klaseng lupa na yun na ginagamit namin? Ito po, meron akong sample yung kakakuha lang namin. Ito po. Oh. Ito po yung tinatawag nilang ano, nuno sa punso. Ayan, o bahay ng anay. Ayan. Matigas ho ito na lupa kapag ka sobrang tuyo siya. Talagang parang bato. Tigas. Ayan po, kulay brown siya. Meron naman to medyo mas dark pa siya. Ayan. Meron ho na mga nakatirang anay ho dito dyan mga lods nung kinukuha namin. Ay, marami kami nakaimbak. Ayan po. Yan. Ito yung ginagamit na pandikit sa itlog para kumapit yung asin. Yan, ito. Nuno sa punso po o termite soil sa Ingles. May ilan na nagtatanong din kung pwede ba daw gamitin yung lupa sa bukid paggawa daw ng itlog maalat. Ano sa tingin mo daw? Pwede ba?
Hindi pwede.
Yung putik sa bukid?
Hindi pwede, mabubulok.
Ped.
Pwede doon sa amin. Kasi yung putik doon sa amin, iba.
Pwede doon sa inyo.
Kagaya dito.
Ay ba? Pero mostly mga lods talaga, hindi siya ginagamit sa paggawa ng itlog maalat, yung mga putik lang.
Pero dito, hindi. Kasi mabubulok lang.
Mabubulok lang kasi bumabaho yung putik na yon.
Oo, bumabaho.
Bumabaho kaya hindi siya pwede. O yung kahit na anong lupa man o kahit na anong putik, hindi pwede. Pero pwedeng pwede yung sa ano, lupa sa bahay ng anay. Yan, pwede yan. May nagtatanong din kung magkano daw yung ganon. Eh libre lang yun mga idol. Hindi ho namin siya binibili. Bali babayaran mo na lang yung kukuha niyan ng lupa. After namin na makuha niyan, dito namin siya nilalagay. Pakita mo nga na yung paano natin siya ano. Kunin mo yung ano, saan yung ano natin? Yung mixer natin. After namin lods na makuha yon, yung lupa na yun, nilalagay namin dito, tapos nilalagyan namin ng tubig para madurog namin yung lupa na yun dahil sobrang tigas, gumagamit kami ng mixer. Ayan o, pino na yan. Pino na. Ganda ng yung viscosity niya mga idol, maganda na. Yan, hindi ka na mahihirapan pang durug-durugin. Ayan, gamit lang ho ng ano yan, ng mixer. Yan po. After nyan, yan, lalagay na namin dito, tapos lalagyan na lang din namin ng asin. So, ganun lang mga idol, yung ano, yung proseso niyan. Simplihan lang, mabilisan lang. Ayan po, ilulubog namin, no. Yung marami-rami ngayon. After namin malubog yan, lalagay namin dito, babalutan namin ng plastic para hindi sumingaw. Ayan, no.
Ayan, manipis lang. Malabnaw lang yung pagkakatimpla. Ayan po. Aalat na po yan mga idol. Ayan.